Heto na mga kababayan, Amerika at Pilipinas nagsanib puwersa muli sa ikatlong Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea sa pagitan ng barko ng Pilipinas na BRP Gregorio del Pilar kasama ang USS Gabrielle Giffords LCS-10 ng US Navy at mga crew ng BRP Jose Rizal F-150 nagkaroon ng pagsasanay patungkol sa damage control and firefighting drills kasama ang barko ng USS Manchester LCS-14 at dalawa pang Navy ship ng US nasa Subic, ang USNS Victorious na isang surveillance ship at USNS Millinocket Expeditionary Fast Transport. Good day mga kababayan, ayan at ayan yung pinakang latest na balita po natin ngayon, no, patungkol nga dito sa West Philippine Sea na kung saan ay wala namang nangyayaring harassment ang mga barko ng China sa nakalipas na mga buwan, no? At nabalita nga na yung huling resupply mission natin ng Pilipinas sa mga kapwa, sa mga sundalo na naka-assign, no, sa Ayungin Shoal ay matagumpay ng kanilang ginawang paghatid ng mga supply para sa mga bayani nating sundalo doon at wala nangyaring harassment, no? So it's a good sign yan at sana ay magtuloy-tuloy. Gayunpaman ay patuloy pa rin po ang ginagawang suporta ng sandatahang lakas din po ng Amerika sa sandatahang lakas ng Pilipinas, kung saan ay kabi-kabila ang mga training din po, no, at exercises ang kanilang ginagawa sa pagitan ng mga barko or mga Navy ships ng Amerika. Isa na nga po dyan itong BRP Gregorio del Pilar, kasama nga po ang barko ng Amerika na USS Gabrielle Giffords. Yan, dyan yan po yan sa West Philippine Sea. Isa na rin po yung BRP Jose Rizal kung saan ay nagkaroon ng training yung mga crew nito, kasama naman ang USS Manchester about damage control and firefighting drills. Tapos yung isa pa sa nakita natin na post na nasa Subic po ang dalawang barko ng Amerika, ng Navy ship ng Amerika, kung saan isa nga itong surveillance ship at isang fast craft, no. Ibig sabihin ng fast craft na yon, transported craft ay kaya niya maghatid ng 600 tons na mga gamit ng militar.
So kaya niya magdala ng mga tangke, ng ilang daang sundalo gamit nga itong mga Navy ship na ito. So yan yung mga barko ng Amerika po na nandito sa ating bansa upang tulungan pa tayo, no, na mas mapalawig pa at mas mapahusay pa ang ating mga bayaning sundalo patungkol sa pagdepensa sa ating bansa, sa karagatan at sa ating pagdepensa sa ating soberanya. Yan. So kayo po mga kababayan, ano ang inyong masasabi patungkol dito sa mga ginagawang maritime cooperative exercises sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika? Alam naman natin na ang Amerika ay matagal ng kakampi at allied ng ating bansang Pilipinas. At alam din naman natin na isa sa mga hindi lang isa, kundi pinakamalakas na bansa na teritoryo sa buong mundo ang Amerika. Ayan. So, yun lang no mga kababayan. Comment down below kayo kung meron kayong suggestion, negative man yan or positive, respect natin yan. Yun lamang po at maraming salamat.